Isang masayang araw po. Ito yung ating mga dumalaga. Yan po. Ginagawang paliguan ang kanilang painuman. So, ang gagawin naman po natin ngayon ay yung second batch ng ating mga gagawa ng routine health uh, protocols. Kakapunin po natin uli yung mga lalaki. Tuturukan po ng ivermectin at ng Respisure ang lahat ng ating mga biik. So, umpisa po tayo dun sa second breeding pen. Kaya dito po ako nag-umpisa sa pagkuha naman sa ating mga dumalaga at dadaanan naman sila. At ang katabi po ng ating mga dumalaga ay yung mga palakihin. Dahil gagawa po kami ngayon, nagpakain na po ng mas maaga. Yan, nagpamerienda po. Bago mag alas nuwebe ay ubos na. Dati po ay alas diyes pa kasi kami nagpapakain. Pero marami-rami po yung gagawin ngayon. Kaya para hindi po magutom, nagbigay na ng mas maaga. Yan, sa mga palakihin po, may kaunti pang tira ang kanilang pagkain. Ito naman po yung ating dalawang pen pa na inaayos. Naumpisahan na pong gawin yung mga painuman at nasabugan na po itong isa. Ito pong panghuli ay hindi pa nasasabugan. Pero una pong tatapusin yung painuman dito sa ating expansion area ng second breeding pen na yung sa inahin nga po, na ipakita ko na kahapon na tapos na. Yun po yung sa ating mga biik na inaayos pa. Yan po, nakabantay yung mga inahin, nakaipon doon dahil nakulong na po ang mga biik. Ito pong areang ito, gagawin din nating daanan later on. Pag napaayos po yung bobcat, susudsurin ito para yung mga ilang poste po ay maalis para nakakadaan din ang sasakyan pag-ikot po dito.
Ayan po yung ating mga tatrabahuhin dito sa likuran. Nakaklasify na po yung mga lalaki at yung mga babae. Tulad po ng dati, una namin gagawin yung mga babae dahil dalawang turok lang po ang kanilang procedure, isang ivermectin at isang Respisure. Ito po ang mga lalaki, ay naman po ang ating mga babae. twenty plus lang po yung gagawin natin dito. Tapos po, lipat tayo sa uh, kabilang breeding pen, sa consolidated pen, at doon naman po tayo gagawa. Nakatapos na po tayo dito sa, sa likod, sa second breeding pen. Kaya po naibalik na yung mga biik. So ayun po sila, nasa may area na ng shed dahil doon po sila madalas na nag-i-stay. Yan naman po ang ating mga iba pang alaga. Yan po si Batik. Nandun si Tanso. Ayun po si Pula. Si Puti po siguro ay nasa shed. Hindi ko makita dito sa unahan. Ayun po si Puti. Nasa shed nga siya. Malapit na rin pong umanak yan. At ayan po ang ating resident boar, si Mister Rocco. May isa po kaming hindi kinapon dito, gawa ng may luslos. So pag may luslos po, hindi ko na kinakapon dahil ayoko na pong magtahi. Basta't ang ano lang po nun, ang may luslos po kasi yon yung batik na nandun sa tabi ng bakod. Madali naman siyang tandaan. Hindi ko na po kinapon. Basta't uh, pag five months old po, dapat ilalabas na. Meron din pong isang one ball sa aming mga ginawa ngayon. Doon po sa kahapon, meron isa doon na undescended. Hindi po bumaba yung kanyang mga balls. Kaya po hindi ko rin nakapon yun. Pag ganun po, linalagyan ko na rin lang ng tanda yung tinga para alam namin na siya yung undescended. Kaya before five months po, dapat may out na or up to six months, kakatayin naman namin dito sa farm. Yung po kasing five months old, Na uh, subukan ko na po yon ilang beses na, na basta na lechon ng five months old, wala pong bore odor. Yung six months, hindi po ako masyadong sigurado. Kaya pag, kuminsan po, nakakaligtaan din, pag inabot po ng six months, kinakatay na lang namin sa farm. Pero so far, yung mga inulam po namin, wala ring bore odor sa six months. So yan po ang ating second breeding pen. Punta naman tayo sa consolidated pen at doon naman po tayo gagawa ng ating mga kasunod na project. Dito na po tayo sa consolidated pen. Nakakulong na po ang ating mga tatrabahuhin. At uh, reminder lang po, pag Respisure po ang tinuturok, parang hog cholera din, uh, deep muscular injection po yon, kaya sa pigi ang turok. Pero pag yung ivermectin po, ang preferred siya, uh, area ko ay yung may batok dahil subcutaneous lang po o sa ilalim ng balat ang turok ng ivermectin. Kaya pag sa malalaking inahin na po, gagamit lang kayo ng half inch na syringe, pwede na. Dahil yung half inch na needle po, hindi natatago sa taba. Sa taba lang pupunta yung ivermectin. Yun po ang ideal na site na pagtuturok. Kaya sa ganyan po, Lito, itaas mo ng konti. Ang ginagawa ko po sa pwestong ganyan, yan, inalkoholan ko na po para luminis ang ating pagtuturukan. Tapos po, pag ganyan lang ang pasok ng karayom. Hindi po patusok palalim na ganon. Paside lang po, sa ilalim ng balat, ituturok ang ivermectin. So tutuloy na po namin ang paggawa. Pagkatapos, tsaka ko na lang po ipakikita yung mga naging project. Nakatapos na rin po dito. Yan po yung mga ilan sa nagawa. Mas presko po siguro dun sa dulo, kaya marami sa ating mga inahin ang dun nagpupwesto. At yung gawing dun naman, dahil dun nagpapainom at itinataob po nila yung ating mga planggana, ay may paliguan sila doon. Si Mario lang ang binibigyan po ng painuman dito, na siya niya ring itinataob naman, kaya ang lalim na po ng hukay dito sa gilid. So yan po, adjust, adjust lang kayo sa pag-design ng inyong mga kulungan. Hindi ko naman po masasabing yung design ko ang pinakamaayos o pinakamaganda. Pero kung saan po kayo komportable, ano ang mas practical sa inyo. Dito po kasi sa amin, malapit lang yung nabibilhan ko nitong mesh wire.
At pag umu-order ako ng sampu pataas, free na ang delivery. Kaya kadalasan po, umu-order ako ng mesh wire, labing lima. So, i-deliver na po nila yon. Uh, ang pinakamarami ko pong na-order ay twenty-five nung nag-uumpisa tayong magbakod. Kasi po, sa kanila nakabodega, dito naman po sa akin ay malalantad lang sa init at ulan. Kaya yun lang po kaya naming trabahuhin agad at isilong ang aking ino-order na mesh wire. Pero sa experience ko po, di hamak na mas matibay at uh, mas na kokontrol po namin ang paghuhukay ng mga baboy gamit itong mesh wire compared po dun sa hog wire. Mura lang po sana yung hog wire, pero unang-una po, yung pinakamaliit na butas ng hog wire na siyang sayad sa lupa ay lumulusot pa rin ang ating mga biik. At pangalawa po, pag nakadalawang buwan na yung hog wire at nabunggo ng inahin, bumubuka na rin po siya. Kaya napagdesisyonan ko po na itong mesh wire na ang gamitin naming pambakod. six feet by twenty feet po ang ginagamit naming mesh wire. Pinuputol namin sa gitna, kaya three feet, three feet by twenty feet po ang natitira at yan ang ating ibinabakod. So yan po ang aking mga tips ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama at pagsubaybay ng ating munting channel. Please share, like, and subscribe.